Hello, isang masayang araw po sa ating lahat and kumusta po kayo ulit? Welcome to my channel. Ako po si Meliza na kung saan inyo pong gawing gabay. Sana po'y mas marami pa tayong matutunan pagdating po sa espiritual. Ang channel na to is pag-uusapan po natin is kung ano po yung mga sakit natin sa financial, sa career, o kung saan tatalakayin po yung mga bagay po na hindi po natin nakikita. And today's episode is pag-uusapan po natin is about po sa third eye. Ano po ba to and paano po to makakatulong po sa atin. Maraming maraming salamat po. Stay tuned po. Bago natin pag-usapan po yung activation po ng third eye mo, mas maganda sigurong alamin muna natin kung ano po ba talaga ang tinatawag po nating third eye. So, ang third eye po ay isa lang po sa anim na tinatawag po nating extra sensory perception ng isang tao. Mas kilala lang po ang third eye kasi po mas kadalasan po sa mga tao, yun po ang naranasan nila. Yung makakakita po ng mga bagay po na hindi po nakikita ng iba. Katulad po ng espiritu, kaluluwa, nandyan na po yung elemento, mga tikbalang, or remnants po ng mga energy na naiiwan doon sa isang lugar na kung saan may masamang nangyari or may violente na nangyayari. So, nasa-sense po namin yun, no? Nakakalungkot lang po talagang isipin kasi mas marami po sa atin na bukas po yung mata nila or yung paningin nila and then nauuwi po sila sa hindi magandang sitwasyon. Nandiyan na po yung nasasapian or nasasakop po sila o nasakop po yung totally yung mind nila ng entity. And kung minsan yung iba mayayaman, so dinadala po nila sa psychiatrist and binibigyan po yan ng pampakalma. Ay hindi po siya pampakalma ng mata, kundi pampakalma po ng mind. Kasi ang third eye mo is connected sa utak natin na tinatawag po nating pineal gland. Now, sa mga mas ordinaryong tao, dinadala po yan sa albularyo. Tapos ito namang albularyo, sabihin po natin na isara po natin ang mata niya para hindi na po siya mapasukan po ng iba. At kadalasan din po sa mga albularyo, either po sinasara nila or kinukuha po nila yung mata at sila po yung mga gumagamit. Well, dark side po yan ng buong katotohanan na may mga tao po talaga na nakukuha o nagagamit yung paningin nila at ginagamit po ng mga tao po na mas may alam po kaysa sa atin. So, kaya po ako lumabas kasi mas nakakalungkot po na isipin na hindi talaga alam ng 90% or sabihin natin na 95% ng mga tao kung ano po talaga ang nangyayari. Mostly kasi sa atin is natatakot tayo sa mga espiritu, natatakot tayo sa mga elemental, na kung iisipin po is tanggapin po natin ito because this is part of our world. Na Part po yan ng mundo natin. Ang mga elemento, hindi po mabubuo ang mundo natin kung wala po yung elemento sa tubig, elemento sa apoy, sa hangin, sa lupa. Pero mostly kadalasan po sa mga albularyo o sabihin po natin ng mga exorcist na mga pare is pinapatay po nila ang mga yun, which is karumal-dumal po kung tingnan sa espiritual. And alam po natin na mostly kapag sinasabi po natin na bukas ang third eye mo is mas napopossess ka. Pero hindi po yan totoo kasi sa ngayon po naglalabasan po ang mga taong possess na possess na yung mind nila pero wala naman po silang third eye. Ang nararamdaman ko po dyan is mas marami na kasi ang mga tao ngayon na mas possess sila and hindi po nila aware. Noong panahon pa kasi naming maliliit kami, nandyan na po talaga or sabihin po natin na natural lang po talaga na nakakakita yung mga bata or sabihin natin na sa experience ko. So nandyan na po yung nakakausap po namin yun, no? Tinatawag po namin na kalaro o yung tinatawag po nating invisible friend, no? And nawawala yun kasi pag ang bata po is nagkakaroon na po ng pag-iisip or aware na po siya or conscious na po siya sa pag-iisip niya, iniiwasan na po niyang makipag-usap sa mga taong hindi nakikita or dinideny niya ito para hindi po siya matukso ng kalaro or hindi po mapapalo ng magulang katulad ko, no? Napapalo kami noon kapag ka nagsasabi po kami ng mga bagay na hindi po nakikita ng nanay tatay namin. Nung nagsimula na po talagang harapin ko ang mundo ng espiritual, mas nalulungkot po ako kasi may mga tao po talaga na nagsasuffer dahil doon at hindi po nila maiintindihan ang mga bagay na nakikita nila. And mostly kapag hindi po nila nakayanan yun, mauuwi po yun sa therapy, mauuwi po yun hanggang sa makulong ka or hanggang po sa mabansagan ka pong baliw. Dahil po yun sa ang mundo kasi ng espiritual o yung mga tao po kasing nakakakita, yung nakikita kasi namin, taliwas po yun sa pinapaniwalaan po natin. O tinatawag pong sa mundo ng normal na tao is like nakakatakot po siya. Yan na po yung mga kaluluwa po, yung kung anong estado ng kaluluwa. Like say kung ginulpi siya or kung pinatay siya, sinaksak siya, punong-puno siya ng dugo, pwede din po siya na naagnas siya sa ilalim ng tubig or kung paano po siya namatay. Yung state nun, yun po ang nakikita namin. Mostly sa mga katulad ko na masyado pong sensitive, nafe-feel namin yun. Paano siya nalunod, anong ginawa sa kanya, pinatay siya, nirape ba siya, and makikita namin yun lahat. So, natural lang po talaga na ang isang bata o isang tao na nakaka-experience nun is mawala po siya, parang nawawala po siya sa sariling bait at hindi po niya nakikita kung ano po talaga yung totoo at saka ano po yung hindi. Sabihin natin na both totoo, pero hindi po niya ma-distinguish kung ito ba is nasa mundo natin or nasa mundo po ng spiritual or nandun na po sa mundo po ng kabila or kabilang mundo na tawagin natin.
Sabihin na natin na dramatic ako, pero ang gusto ko kasi, I believe kasi na ang lahat po ng entity, meron pong hihingiin sa atin. That's why they ask for help. Yes, ang iba po nagbabother, ang gusto po nila is like, isama ka sa mundo nila. Yun po ang masama, ano? Pagdating po sa mga albularyo, sinasara po nila kaagad yun. Not knowing na ang sinara niya na third eye or pintuan is nandoon po yung entity, nandoon po yung energy sa loob po ng isipan nung taong na-possess niya. So, sa akin po, I believe naman po na bago mo siya isara, ibigay mo muna kung anong hiling niya para kusa po siyang aalis at hindi na po siya manggagambala pa po ng iba. Yung iba kasi kahit man po isara mo yung third eye niya, mananatili po yung bad energy po sa loob po at isipan po ng na-possess niya. And then dala-dala po yun ng mga tao na yun. So, magtataka ka kung bakit bigla na lang pong nagkakaroon ng galit, nagkakaroon ng yung hatred, ano yung mga tao. Kasi imprint po yun ng mga espiritu po na hindi po nakatawid or hindi pa po natapos po yung gusto nilang mangyari sa buhay nila. I always believe po, no, na ang bawat isa po sa atin is espiritu. We are all spirit, we are all invisible. Kaya lang po may body po tayo. Pero kung tingnan mo talaga, ang bawat isa po natin is accumulation po yan ng memory ng spirit. So, sabihin na po natin na may dala-dala na nga po tayong problema, tapos dagdagan pa ng iba. So, kung hindi mo siya harapin ngayon, kaya nagkakaroon po ng paralisa yung mind po natin, at tuluyan pong nagsara yung tinatawag po natin na pineal, or sabihin po natin na yung perception natin, nagsara na po yan. At ang nakikita na lang po natin is yung ordinary things in life po. So, ang nangyayari po sa atin, nagla-lack po yung mind natin sa lahat sa material po na bagay. Tas, prone ka po sa mga bagay po outside po sa pagkatao mo, like kung anong chinichismis sa'yo, nagagalit ka, kung ano yung sinasabi ng media, yun ang pinapaniwalaan mo, kung anong sabi ng religion mo or relihiyon mo na ganito ka, ganyan ka, and so on. So, nagiging miserable po ang buhay po natin at nawala po yung totoo na connection po natin sa Ama, which I mean is yung connection mo sa sarili mo. Kapag ka sinabi ko na sarado po ang third eye mo, which is I mean to say is sarado po ang paniwala mo sa sarili mo na kaya mong gawin ang mga bagay na to kasi anak ka po ng Ama, o sabihin po natin ikaw talaga ang Ama. Ayan po guys, no, sana po may natutunan po kayo sa vlog na to. And meron pa itong kasunod, no. Sana po magkikita tayo muli. Salamat po!